Yo! What is up sa mga taong nandyan? Back in again. It's another vlog na naman tayo dyan mga chong. Alright! Kumusta mga kapatids? Panibagong araw naman to at samahan niyo ako. Meron ulit tayong lilinisin na isang sombrero. Kung ano yung sombrero na yon, ito yon. Alright guys, so ito yung sombrero na lilinisin natin. Itong vintage cap na Houston Rockets na laser. Ayan. So itong sombrero na to ay pinapabenta sa akin. Tapos lilinisin din natin tong cap na ito. So ang pinaka-issue ng sombrero na to ay itong, ayan. Ayan, so hindi ko alam kung mantsa o matatanggal sa linis itong dumi na yan. Tsaka ito. So tatry natin linisan ito tapos tatanggalin natin tong dumi. Ayan. So okay pa naman tong sombrero, crispy condition. So may mga issue lang siya, katulad nyan, tanggal na yung stitching niya. Tapos marumi. Yan. By Sports Specialties, yan, sa gilid. So dated siya ng 1994. Snap naman niya, yan, medyo may ano na, hairline. Pero buo pa rin yung snap niya. Yan. So ang gagawin natin dito, tara, lilinisin natin tong sombrero na to. Alright guys, so ibabad lang natin tong sombrero, tapos mga 30 minutes, tapos babanlawan na natin yan. So titignan natin kung matatanggal natin yung dumi. Feeling ko mantsa yun eh. So titignan natin. So gagawa natin paraan.
A few moments later.
Alright guys, so linisin na natin gamit ito.
What? Bro, what are you talking about, man?
Hindi, joke lang. Charis lang. So ito gagamitin natin. So wag na wag nyo itong gagamitin dahil baka matanggal yung mga borda sa cap nyo kapag ito yung ginamit nyo. So ito lang. Soft lang, mga soft na pang brush lang yung kailangan nyong gamitin dito sa mga cap. So tara, linisin na natin to.
Ito na yung nilaban natin na cap. Yan. So, medyo papatuyin lang natin tapos iuulma natin mamaya sa hulmahan. So, balikan ko kayo. Alright guys, ito na yung nilinis natin na sombrero. Ayan, at tuyo na siya. Ayan, tanggalin na natin. So, yan. So, medyo nawala naman na yung dumi dito niya sa ano, sa taas. At hindi na natin hinulma kasi hindi naman siya lukot. So, nilagay lang natin dito sa hulmahan. Ayan, so nawala din naman yung dumi dito. So, ito na. Ayan, malinis na siya. At ito yung sa ano niya, loob. Yan, so kung naghahanap ka ng sombrero ng vintage cap, so available tong sombrero na to. So, pinapabenta lang sa akin tong sombrero. At nilinisan din natin. So, ginawa din natin content. Alright guys, so tapos na nating linisan yung sombrero at pwede na nating ibenta yung vintage cap na pinapabenta sa atin. Kung nagustuhan mo tong video na to, i-like mo na to, at kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. So dito ko na nga tatapusin ang aking vlog. Maraming salamat sa nanonood at ingat kayo palagi dyan. Always sanitize. So hanggang dito na lang. Peace! I'm out. Brrr.